Hi guys! Ang dami nagtatanong bakit andito na naman kami sa Cebu samantalang andito na kami nung last time, two days ago. Nag-show kami sa Tuburan, Tuburan, Cebu. Ayun, two hours away o two to three hours away from the city. So, nagpunta kami ng Tuburan City, Tuburan, Cebu kasi may show ako doon. Tapos, yung inquiries kasi sa akin is pag meron akong El Salvador naman. Kailan nga yung El Salvador natin, Brett? Kailan ito? Ano, gahapon, El Salvador. Anong, anong petsa gahapon?
Eight.
H. H. Tapos, yung Tuburan Cebu ko ay five. five yun, di ba?
Mm, five.
Nung five, nag-show ako sa Tuburan at kasama ko si Britney noon. Tapos, may nag-inquire sa akin sa El Salvador naman for the opening of Villa Tuna. And then, meron pumasok na racket. Dito naman ako sa may Pardo Cebu. Um, tag nito, Pardo Square, One Plus Department Store. So, sa lahat mo gusto mag-shopping dyan, may free hug kay bukas. Tapos maamoy niyo na yung malahalimuyak kong amoy at makikita niyo napakaganda kong mukha. So, kaya umuwi kami. And nauna din naman yung booking ng El Salvador na Villa Tuna. Congratulations, Villa Tuna. Kaya umuwi kami noon. Dapat talaga, kung wala yung Villa Tuna, dapat dire-diretso na kami dito sa Cebu hanggang sang bukas kasi eleven. Bukas yung ano namin, yung aming opening sa department store. So, thank you so much, One Plus Department Store. And thank you so much, Ma'am Yam Yam, sa pag-stay dito sa kanilang condo. And kaya makakabili na tayo ng pang-tiles sa ating swimming pool. At syempre, si Bakang naman ay na-promote. Dito kami nag-stay, guys, ito. Kazi! Congratulations! Nanalo ka ng M I Q Philippines. Kamukha po niya si Ann Patricia Lorenzo Joko Diaz. And syempre, si Kirk. Populock.
Ano pa kay?
Ano yan?
Masinlok man nato eh.
Ang... Ba't kasi na ganyan-ganyan kayo, ambisyosa, hindi kayo... Inon kasi ni Ma'am Yam Yam.
Doon ang yung
Um,
Nagmakdo kami kasi malapit lang kasi ang McDo tsaka Jollibee kasi ang gusto ni Britney. Pero malayo. Ayan, may puso. Tsaka may pagkain. Pag unahin ito niyo pagkaon, no?
Ah.
Ito yung room namin, guys. Ah, nagpaparent pala sila dito. Ang ganda pala ng effects pag may salamin, ang luwag tingnan, no? I think this is two five per day, good for five person po. Pero naghangyo ko kay madam na kanang kung mo stay ni balik mo din sa C D O ay sa Cebu. Makaangyo bisag napulo may kabuk dire, bahala din nila may matulog, oh. So ito yung kanilang room. Ayan. May double deck dito, aircon. Tapos dito naman yung double bed. Double size bed, aircon din, inverter. Tapos ito yung C R. Oh, cute. May salamin din malaki. At ito yung kanilang, ano, fully furnished na lahat siya. Tapos dito sa gitna yung, ano, Ayan. Tapos, mamaya pupunta kami ng Fresh Catch Seafoods Restaurant kasi um, yun yung promote ko kay Ma'am Pinky ng mga seafood restaurant at Unli Talaba at uh, Unli Crabs. At syempre, meron akong kakulab. Meron kakulab na Japanese na vlogger si Shunki, and then magkukulab kami later, magmumukbang kami at mamukbangin ko siya mamayang gabi. <laughs> Charot lang. Baka bibisita rin kami sa Pungko Pungko kasi your visit in Cebu will not be complete without eating Pungko Pungko. So you should try it.
Yeah.
Ayan. So ito yung tira namin kagabi na puso tsaka barbecue. Ay, ano. Yeah, barbecue, ihaw-ihaw. Kakain lang muna kami, guys. Kunin ko muna yung stand.
Hmm?
Okay, siya lang. Kasi kadayat ani. Di ka na kasi magipalit-palit niya.
Gana nga na
Sana masanay tayo na ano ng rice ganito lang.
Si Bakang manggod siya akong kagulan.
Mami.
Mm. Ngangod.
Nayo na ka dai.
Nagami naong kang basta ka mo.
Gamay mo jud kog naw.
Mm-mm. Lapad lang. Baka minagamay na itambok lang.
Mm.
Asa ba ko si Pikay Bautista, no?
Kay si Mikay o si Kuan ba?
I have a question. Sa lahat na napuntahan natin ng lugar, ano pinakaborito niyo?
For me is ano, sa akong nakakuan Siargao.
Kahit noon pa. Hmm? Sa ngayon, Siargao. Gusto ko nga bumalik in August twenty-five.
Talaga? May pera ka ba?
August ba yun? <laughs> October? Ah! Wala na di ay.
Baka kabalo.
Sorry ka pala yun kay Elias.
Na wala wala ka bala sa schedule.
Huwag bumalik ng Siargao.
Ha?
I love Siargao.
May puso pa.
Kaya pala si Andy Eigenmann. Willing siya sa Siargao.
Gusto niya talaga tumira sa kuan Siargao.
Parang ako ba? Mas masarap sa probinsya pa rin.
Mm.
Pero saan mo gusto bumalik? Talaga talaga.
Siargao, Baguio,
Wow ka tayo Baguio.
mm, Singapore.
Kapuyan ko sa Baguio eh. Kay bugnaw kaayo, ko makaligo. Di ko ganahan
Mm.
Di man kayo di man kayo bugnaw.
sa weather. Ingani lang weather oh. Nag-aircon may karon guys. Ingani murag di ka enjoy. Local lang bakang.
Sabi ko Singapore.
Mm.
Then next is Cebu.
Tagaytay. Cebu, I love din Cebu.
Parang lahat na napuntahan natin, gusto mo balikan. Yung pinakagusto mo lang talaga ba?
As of now, Siargao. As an island girl. Siargao talaga. Ay, okay. Kaso, dollar pag sa...
Ang sarap kasi doon kasi. Di ba kabalo pag nanata dito ka na magpuyo na gid ba? No?
Mm.
Siyempre, buringan, babaya ka, kapuyan ka. Pero ako, kung ano ako mag-vlog-vlog ko, no? Lamig yung Siargao kung gusto ka mag-settle na gyud. Pero dito pwede dito kang ano.
Oo.
Kagabi mo gud eh.
Para sa ako, mag-show-show man ko. Masitag sa, sa kaya sa barge.
Ito yung tabok po.
Mm.
Marami na dito ka ng mga taga one week, no?
Ang panamba.
Salamat kaayo sa nagpatira sa amin doon. Ang pangalan?
Patrick on the beach.
Patrick on the beach. Hindi natin alam, kapatid pala ni Patrick yung si Bjorn. Ito ba?
Mm. Di ba ako nimo?
Wala ba sila ingon? Wala na ako.
Sobrang ganda dun sa Patrick on the Beach.
Atong next. Ah, kung meron tayo pupuntahan naman na gusto niyo.
Oh, gusto ko sa lugar ni...
Ako si Kihar.
Mm. Pwede. Ah, gusto ko sa lugar ni Sanito.
Masbate.
Masbate.
Mm.
Meron anytime. Pwede mag parang ma.
Well, for me is kuan Palawan.
Sa Palawan.
Sa may Palawan Pawn Shop. <laughs>
Sa December, Palawan na ba ako?
<laughs> Ano? Malay mo.
May bago tayong gagawin na campaign for Palawan. Palawan Pawn Shop. Sige, magkanya-kanya lang tayo. Ito Palawan break niya, ikaw ito ka sa Masbate.
Bulag-bulag.
<laughs>
Ang ganda rin sa Masbate. Sobra, grabe yung beach nila doon. Very virgin.
Hmm?
As in, grabe.
Dili yus.
Ay, ang Dinagat.
Oh, wala.
Ang ganda rin ng Dinagat, no?
Oo.
Mm.
Kay kay namo siya Japan na tong kuan nag kuan mo Masbate.
Dinagat. Ambot ah. Dinagat din.
Grabe sa Masbate eh.
Wala ko nag-expect sa dinagat nga.
Yung di ba sobrang calm yung water nila doon. Grabe yung dinagat kasi grabe ka green, grabe yung tinaw, kaayo as in.
Wala ko nag-expect nga nga ato kagwapa.
Si Kihor talaga gusto ko puntahan.
Dahil kay Ann. Kaya gusto mong puntahan.
Hindi. Bago pa nakapunta si ano, gulat na ako, naunahan na ako, ayaw ko na pumunta na doon siya eh.
Mm.
Gusto punta ng isa. Si Kihor. Dahil yun sa movie na ni Chad Kinis, yung ang manananggal na nahati ang puso.
Mm.
Di ba? Panoorin niyo yun, guys. Diyan kay Sean Habibi.
Ano si Marco, Marco, di ba?
Marco. Sean ba? Asawa ni Habibi?
Yung sa ba? Mm.
Mm, Marco. Buti si Inday sa Melmar, no? Kumain-kain kami ngayon, guys. Tapos bubusog. Higda na po din duha.
Talaga. <laughs> Wala may may mo.
Ako sa farm, kapag gumagkaon ka, maglakawa na ko di ba? Maglakawa sa farm.
Ang lawak din kasi mga.
Tutuyok sa pool.
Mm.
Kaya mag-workout ko karon. Grabe si Britney. Asa ba karon pa ko ba McDo dagko ka mga chicken.
Mm.
Tapos medyo maalat na siya konti.
Mm. Tsaka yung color niya.
Crispy, mga crispy na.
Parang siyang katong
Nag-level up. Mm.
Asa ba?
Kapot niya.
Meron pa diba?
Takay tubig. Kaya.
Ano ang paborito niyo kainin? Iwan ni mo no?
Mm, na bili akong kuan.
Sa one. Gawas.
Wala ko nagpapil og soft drinks. Kay
Ano?
ano pa kayo eh.
Wala ka ng plano balik ng Japan ka?
Huwag may update.
Hindi hindi yung ano, hindi, gusto mo bumalik kasi mag-sponsor sila mama.
Ay mo mobalik pa gid ay.
Hindi, gusto mo bumalik kasi gusto mo.
Oh! Ganda kaya ng Japan.
Hindi mag-ipon ka.
Ano ra, simple ra.
Are you excited for Hong Kong and Thailand?
Yes. May two months pa. Two months ba, di ba?
Yes.
May two months ka pa magpapaalipin sa akin.
Two months.
Every lakaw na mo guys, nila, binibigyan ko yan sila ng pera. Dapat Britney, hindi na kayo manghihingi, kaya i-deduct na lang.
Kaya nga, di ba?
<laughs>
Oh, may...
Oo, mag-start, start, oh, mag-start na karon.
Eh, paano nga?
Ano yan? twenty-one thousand.
May mga daily needs kasi
Bayot. twenty-one thousand ang ticket natin papunta, pabalikan, lahat Hong Kong, Thailand. Meron pa tayong travel tax na one six twenty, terminal fee, ana.
Mm. Accommodation pa dito sa
Ang accommodation magbayad bagong ten thousand sa accommodation sa Thailand, sa Hong Kong, palahi pa. So, karon, tigaan ta mo pag five thousand. So, hindi na kayo kukuha, minus kay five K.
Okay ra.
Pero kukunin nyo, tag two K ra mo. Wala pa minus.
Ah, ayun, dala na sila sa imuha.
five K, ma'am.
five K minus o two K cash?
Oh, da, pahawid na ako sa imuha.
Hmm.
five K, kung gani, Leon, five K minus.
Hmm.
Hmm.
Ay, pawid.
Yung five K, deduct na.
Deduct na.
Ikaw, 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 deduct
Mao gani, dito lagi na siya.
Deduct.
kay. Kay kung mga kag cash, di na mo gagawa uban sunod.
Deduct gani. Mm.
Bayot, wala ko naningil. Gusto na mo ilibre. Pamahal kaayo kay lima ta kabuok. Wala, o twenty-one, lima ta ko Jana, ikaw. Mm, Algel. one hundred thousand, pretty pa lang. Dali na kada i-Britney. Kaya magsahod pa siya, oh. Pwede niya, three thousand na yung sahod, two thousand na yung minus. Diba? O, i-cancel na ko tanan. Ano pa ba?
Ako, pwede mo kung magjutag-jutag, madadadata.
Ah.
Diba? Mm.
So, mga, so mga kakaroon pag uli.
Ganyan. See you, Hong Kong, China, and Thailand, Macau.
Excited ko sa Thailand. Oh, China. Macau man to. Pwede ba ito mag mag-Macau ba di ay?
Dili excited kasi ay, dili di ay.
Pero na may Macau nakabutang. Ambot murag na Macau.
Hindi si Ma'am C G.
Pero wala mo ko'y Macau. Sila na. Wala yung Macau eh. Thailand, di na paborito yung Thailand dyan, Thailand.
Dili excited. Excited kasi dalawang bansa kasi dalawa tatlong bansa.
Hindi kasi di ba mag di ba sumali si Lars Pacheco, nanalo sa M I Q, nanalo na rin si Ann Patricia. Di ba tatlo kami? Excited ko mag-Thailand para matan ano ko asa ko maglaban.
Diba? Okay, grabe sa picture tatlo ni ano ni.
Okay, excited ko kay duha ka buok diretso tatag sa passport.
Kaya nga di ba, excited siya kasi dalawang
First time,
Wa pa taga
bansa.
first time.
wala pa taga sure kung ma ma what na
Madayon ba?
Hmm, kabalo.
<laughs> Basig madi. <laughs>
basin makuan mo ma-upload mo.
Abangan niyo po kami. This coming
Thank you, Ma'am Yam Yam, for this.
this coming September.
Ma'am Yam Yam, shout out sa Ma'am Yam Yam. Thank you sa magandang ano paba- bahay na to eh. Condo.
Nasa taas lang pala siya, no?
Mm.
Gusto ka ng tubig down.
Pero dari wala.
Thank you so much for watching, guys. Comment down kung saan nyo may gustong dalhin. Thank you, Ma'am Yam Yam. One Plus Department Store. See you tomorrow.